Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko habang nakatayo ako sa labas ng gusali ng Sterling Financial, ang lugar kung saan nagtrabaho si Ricardo Reyes. Ang hangin ng Disyembre ay malamig at mabigat, ngunit mas mabigat pa ang pakiramdam ko sa tiyan ko. 2 linggo pa lang ang nakalipas mula nang ilibing ko ang aking matalik na kaibigan, si Ricardo. Ngayon, narito ako nakatingin sa puting tape na bumabalot sa main entrance at sa mga pulis na abala sa pagkuha ng mga litrato. Ang balita ay mabilis na kumalat. Si Mr. Corpus, ang CEO na personal na nagpababa ng hatol kay Ricardo, ay natagpuang patay sa kanyang opisina. Hindi ito ordinaryong kamatayan. Ayon sa mga chismis na narinig ko sa mga nagkukumpulan, si Mr. Corpus ay mukhang natakot bago siya binawian ng buhay. Ang kanyang mukha ay baluktot sa isang tahimik na sigaw at ang kanyang mga mata ay nanlalaki na para bang nakakita siya ng isang bagay na mas malala pa sa kamatayan. Nang makita ko ang mga pulis na nag-iikutan, hindi takot ang naramdaman ko kundi isang uri ng malamig na pagkilala. Isang bahagi ng utak ko ang nagsasabing imposibleng may kaugnayan ito, ngunit ang bahaging nagdadalamhati ay bumubulong ng pangalan ni Ricardo. Kinabukasan, habang nasa lamay ni Mr. Corpus, nakita ko si Marisa. Si Marisa, ang empleyadong nagpatotoo at nagbigay ng pekeng ebidensya laban kay Ricardo, ay nakaupo sa sulok, nanginginig, hindi dahil sa lamig, kundi sa matinding takot. Nang magtagpo ang aming tingin, mabilis siyang nag-iwas ng mukha. Hindi niya alam, pero ang kaba na nararamdaman ko ay hindi para kay Mr. Corpus, kundi para sa kanya at sa mga susunod pa. Alam ko sa kaibuturan ng aking puso na ang kaluluwa ng aking kaibigan ay hindi pa tumatawid. Nagsisimula pa lang ang kanyang paglalakbay. Si Ricardo Reyes ay hindi lang basta kaibigan ko, siya ang kapatid na pinili ko. Magkasama kaming lumaki sa Tondo, sabay kaming nagsumikap makapagtapos ng kolehiyo at sabay kaming nangangarap na aangat sa buhay. Nang makuha niya ang posisyon niya bilang senior analyst sa Sterling Financial, ipinagmalaki ko siya na para bang ako ang nakakuha ng trabaho. Si Ricardo ay masipag, matalino at higit sa lahat, tapat. Naniniwala siya sa hustisya at sa pagsisikap. Ang problema ay hindi lahat ng tao ay tapat.
Nagsimula ang lahat mga 5 buwan na ang nakalipas nang may malaking financial anomaly na lumabas sa kumpanya. Si Mr. Corpus, na kilala sa pagiging maingat sa kanyang imahe, ay nagmadaling maghanap ng sisisihin. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, napunta ang atensyon sa team ni Ricardo. Ang talagang nagpabagsak kay Ricardo ay ang kasikatan niya dahil siya ang pinakamahusay, siya ang pinakamatindi nilang kalaban. Si Marisa, na matagal nang inggit kay Ricardo dahil hindi siya ang na-promote, ay nakipagsabwatan sa upper management. Gumawa sila ng isang komplikadong spreadsheet at mga peking email na nagpapakita na si Ricardo ang salarin sa pagkawala ng milyon-milyong pondo. "Julian, hindi ko alam kung bakit," sabi ni Ricardo sa akin noong gabing iyon habang umiiyak kami sa aking apartment. Pinakita ko ang mga tunay na record. Pinakita ko na wala akong kinalaman, pero mas pinaniwalaan nila si Marisa at ang peke niyang ebidensya. Tinawag nila akong magnanakaw, traidor. Tinanggal nila ako nang walang due process, Julian. Wala akong magawa. Ang pagtanggal kay Ricardo ay hindi lang pagkawala ng trabaho. Ito ang pagkawala ng dignidad niya. Dahil sa fabricated charges, nasira ang kanyang reputasyon. Wala siyang mahanap na ibang trabaho. Ang lalaking minsang nagliliwanag sa pag-asa ay nabalot ng dilim. Tumagal lang ng isang buwan. Isang gabi, nakatanggap ako ng tawag mula sa asawa niya. Si Ricardo ay nagpakamatay. Ang huling mensahe niya sa akin ay, "Julian, malinis ang pangalan ko. Pero hindi ko kayang mabuhay sa mundong binato ako ng kasinungalingan. Wala akong magawa sa kanila, kaya ako na lang ang aalis." Hindi ko makakalimutan ang lamig ng bangkay niya at ang pagdurog ng puso ko. Wala akong magawa noon, pero mukhang si Ricardo mismo ang nakahanap ng paraan. Ang kamatayan ni Mr. Corpus ang nagbigay sa akin ng hinala. Ang ulat ng pulis ay nagsabing acute heart attack ang ikinamatay niya. Pero ang mukha niya, Julian, ang mukha niya ay hindi mukha ng taong inatake sa puso. Ito ay mukha ng taong kinukurot ang kaluluwa sa takot. Nang gabing iyon, sinadya kong pumunta sa opisina. Nagkunwari akong naghahanap ng naiwan kong gamit. Sa kalaliman ng gabi, Habang nasa floor ng dating opisina ni Ricardo, naramdaman ko ang lamig. Hindi normal na lamig. Biglang bumukas at sumara ang pinto ng pantry. Pagtingin ko, nakita ko ang isang anino na humugis sa desk ni Mr. Corpus. "Ricardo?" Mahinang tanong ko, halos hindi makahinga. Walang sumagot, ngunit sa monitor na nakakonekta sa security camera na nakaharap sa opisina ni Corpus, nag-flash ang isang mensahe. Bayad. Pagkatapos ni Mr. Corpus, si Marisa ang sunod. Siya ang kaibigang nagtraidor, ang saksing kasinungalingan. Sa lamay ni Corpus, nanginginig na siya. Isang linggo pagkatapos ng libing ni Corpus, nagtatrabaho ako sa bahay nang makita ko ang live feed sa social media. Si Marissa ay nagpo-post ng mga video habang umiiyak at sumisigaw sa kanyang apartment. "May humahabol sa akin, nandyan siya," sigaw niya habang tumatakbo siya sa loob ng kanyang bahay. "Alam ko na ikaw yan, Ricardo, patawarin mo ako, nagkamali ako." Ang pinakamasama ay nang magsimula siyang magmakaawa, biglang umilaw ang chandelier sa itaas niya. Narinig ko ang mahinang tunog ng isang lalaki na humihikbi. Pero hindi ito galing kay Marisa. Ang boses ay malungkot at puno ng sakit. Bigla, namatay ang ilaw. Nang bumalik ang kuryente, nakita ko si Marisa na nakaupo sa sahig. Baluktot ang kaliwang kamay at nakatakip ang tenga. Ang dahilan ng breakdown niya? Nawalan siya ng boses at naging paralisado ang kanyang kamay, ang kamay na ginamit niya para pumirma sa kasinungalingan laban kay Ricardo. Ang medical explanation ay stress-induced paralysis. Ang alam ko, katarungan ito. Si Ginoong Tiamzon naman ang HR head na nagmamanipula sa mga contract at nagpabilis sa pagpapatalsik kay Ricardo. Siya ang may hawak ng mga dokumento at alam niya ang tunay na flow ng pera, pero sinara niya ang kanyang bibig. Isang araw, nabalitaan ko na si Tiamzon ay nagkaroon ng seryosong aksidente habang nagmamaneho. Ang kanyang kotse ay sumalpok sa isang poste ng kuryente. Nang makita ko ang litrato, nagulat ako. Walang ibang kotse ang kasama sa aksidente at walang brake marks sa kalsada. Pero ang kotse niya ay wasak. At si Tiamzon, bukod sa mga bali sa katawan, ay nagtamo ng matinding head trauma na nagdulot ng amnesia.
Pero hindi lang basta amnesia. Nakalimutan niya ang lahat ng tungkol sa kumpanya, sa kanyang trabaho at sa lahat ng mga kasinungalingan niya. Ang pinaka-ironic, nakalimutan niya ang pamilya niya, pero patuloy siyang sumisigaw ng isang pangalan, Ricardo. Sinasabi niya sa ospital na may nakikita siyang anino ng kaibigan na tumatawa sa kanya. Ang kaluluwa niya ay nakakulong sa bangungot na nilikha niya at ang kaligayahan niya ay tuluyan nang nawala. Ang natitira na lang ay si Attorney Fernandez. Si Attorney Fernandez ang nagbigay ng legal na mukha sa kasinungalingan. Siya ang gumawa ng mga legal document at nag-ayos ng mga meeting para mapatunayan na si Ricardo ang may kasalanan. Siya ang utak sa likod ng perpektong pagbaligtad ng katotohanan. Nasa opisina ako, nag-aayos ng mga lumang files nang biglang pumasok ang isang encrypted email sa aking desktop. Walang sender, walang subject. Nang buksan ko ito, puno ito ng mga scanned document, ang mga original records na nagpapatunay na si Ricardo ay walang kasalanan at nagpapakita ng trail ng pera na papunta kay Mr. Corpus at Atty. Fernandez. Habang binabasa ko ito, naramdaman ko ang isang malamig na kamay sa aking balikat. Napatalon ako at tumingin sa likuran. Walang tao. Pero sa glass wall ng opisina, naaaninag ko ang isang pamilyar na hugis, isang anino na nakayuko, umiiyak at nakatingin sa akin. "Ricardo," sabi ko, nanginginig. Ang hangin ay umikot at sa isang iglap, naramdaman ko ang kanyang presensya. Hindi ito nakakatakot, ngunit malungkot at puno ng galit. Nararamdaman ko ang sakit na dinanas niya. "Ilabas mo ang katotohanan, Julian. Ipakita mo sa mundo na hindi ako magnanakaw." Isang bulong ang pumasok sa isip ko. Hindi sa tenga. Ang email na ipinadala sa akin ay parang isang call to action mula kay Ricardo. Gusto niyang gamitin ko ang mga ebidensya para ibalik ang kanyang pangalan, hindi lang makapaghihiganti sa kanyang sarili. Gusto niyang maging complete ang kanyang revenge, ang katarungan para sa kanyang kaluluwa at kaparusahan para sa mga nagkasala. Hindi ako makahinga. Hawak ko na ang lahat ng kailangan ko. Pwede akong mag-report sa pulis at ilabas ang katotohanan. Pwede akong tumulong sa kanya para makamit ang kapayapaan. Pero bago ko pa man gawin iyon, isang balita ang dumating sa phone ko.
Si Attorney Fernandez, ang huling target, ay nagpakulong ng kanyang sarili sa kanyang penthouse office. Nagiiwan siya ng mga suicide note na puno ng gibberish at paulit-ulit na humihingi ng tawad. May nakakita sa kanya na nagsasalita sa isang invisible entity at sumisigaw ng, "Huwag mong sirain ang pamilya ko, kunin mo na lang ako." Kinuha ko ang mga dokumento at dali-daling pumunta sa building ni Attorney Ferry Fernandez. Kailangan kong maabutan siya, hindi para iligtas, kundi para makita ang katapusan ng lahat. Kailangan kong malaman kung ano ang gusto ni Ricardo bago pa tuluyang mawala ang aking kaibigan. Nakarating ako sa penthouse ni Attorney Fernandez. Ang mga police at emergency response ay naroon na. Sinabi ko sa kanila na kaibigan ako ni Ricardo Reyes at may critical evidence ako. Pinayagan akong pumasok kasama ng isang officer. Nakita namin si Attorney Fernandez sa gitna ng kanyang opisina. Umiiyak siya at nakayakap sa isang lumang silya, nakatingin sa massive window na may tanawin ng buong Maynila. "Wala na! Wala na akong natira." Sigaw niya, ang kanyang boses ay basag. "Kinuha niya ang lahat. Kinuha niya ang peace ko." Doon ko ito nakita. Hindi isang anino, kundi isang shadow na mas matingkad kaysa dilim, nakatayo sa likod ni Attorney Fernandez. Mukhang si Ricardo pero mas manipis at parang gawa sa usok. Ang kanyang mukha ay hindi galit kundi malalim na malungkot. "Ricardo," sigaw ko at tumingin siya sa akin, walang mata, walang bibig, pero alam kong nakikita niya ako. "Julian, huwag kang tumawid," sigaw ni Attorney Fernandez habang tinuturo ako, "Hindi mo alam kung gaano siya kasama." Lumapit ako, hindi takot, kundi nagmamakaawa. "Ricardo, itigil mo na. Nandito na ang ebidensya. Ibabalik ko ang pangalan mo. Tapos na ang paghihirap mo. Magpahinga ka na." Ang anino ay gumalaw at lumutang palapit sa akin. Parang flash ng ilaw, naramdaman ko ang lahat ng sinapit ni Ricardo. Ang shock ng matanggal. Ang shame sa harap ng pamilya niya. Ang coldness ng bullet sa kanyang ulo. Napahawak ako sa dibdib ko sa sobrang sakit. Pagkatapos, isang boses, malinaw at kalmado, ang narinig ko sa aking isip. Ito ang boses ng aking kaibigan. "Hindi ko sila pinatay, Julian. Sila ang pumatay sa kanilang sarili. Ipinakita ko lang sa kanila ang kanilang ginawa sa akin.
Ipinakita ko kay Corpus ang takot na naramdaman ko noong sinabi niyang tapos na ako. Kinuha ko kay Marissa ang tools na ginamit niya, ang boses at kamay niya pa para hindi na siya makapagsinungaling at makapanira ng tao. Kay Tiamzon, kinuha ko ang lahat ng memory na mahalaga sa kanya dahil kinuha niya sa akin ang future ko. Ang revenge ko ay hindi physical, Julian. Ito ay katarungan na binabayaran ng kanilang conscience. Tumingin siya kay Attorney Fernandez. Pero ikaw, ang boses ni Ricardo ay naging matigas. Ikaw ang nagtahi ng lahat. Pinawalang halaga mo ang buhay ko para sa bonus mo. Hindi ako ang papatay sa iyo, Fernandez. Ang truth na tinatago mo ang papatay sa iyo. Biglang lumakas ang hangin. Ang anino ay humawak sa hard drive na nasa mesa ni Attorney Fernandez. Sa isang iglap, nagkaroon ng surge at sumabog ang hard drive. Pagkatapos noon, ang anino ay humarap sa akin. Ngumiti, o iyon ang akala ko, at dahan-dahang nawala na parang usok na natangay ng hangin. Nang mawala si Ricardo, tumingin ako kay Atty. Fernandez. Taimtim siyang umiiyak, hindi na sumisigaw, kundi tahimik na nagdarasal. Wala na siya, sabi niya, humihingal. Wala na, pero naiwan niya ang damnation ko. Nang gabing iyon, hindi ako tumulong kay Attorney Fernandez. Lumabas ako kasama ang mga documents na bigay ni Ricardo at kinabukasan, ipinarating ko ang lahat ng ebidensya sa mga autoridad. Ang kwento ni Ricardo Reyes ay hindi tungkol sa pagkamatay niya. Ito ay tungkol sa justice na self-served. Sa mundong ito, may mga pagkakataong ang mga biktima ay walang magawa, kaya sila na mismo ang naghahanap ng paraan. Hindi siya naging isang demonyo, naging siya ang vehicle ng kanilang sariling karma. At ako, si Julian, ang kanyang matalik na kaibigan, ay ang tanging nakasaksi sa Ang Paghihiganti ng Isang Empleyado, isang paghihiganti na hindi nagtapos sa kamatayan, kundi sa pag-amin ng kasalanan at pagkawala ng peace of mind.